Pasensya na mga kaibigan. Nagluloko ata ang aking cellphone. Shout out nga pala sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta sa aking mga video. Shout out sa inyo. Maraming salamat. Itong mga hindi nagkasya, ito yung sinasabi nilang ano daw ito, tawag nga dyan, nakalimutan ko na. Yung normal lang in circulation. Pero itong mga hindi nagkasya, hindi may nagkasya na 7. Ito daw yung binibili ng 50 ang isa, 200 ang isa, 1,000 to 5,000 ang isa. Pero wala akong nakitang bumili na isang kolektor. Puro lang sabi-sabi na gano'n na daw ang presyo. Kaya hindi ko mapatunayan kung ganun nga talaga ang presyo. Pero ang napatunayan ko lang, dalawang klase nga ang 2017, ay 2007 na 5 sentimo. Yung isa ay smaller script on obverse, large script ang reverse. Yung isa ay smaller script on both side. Parang totoo nga naman. Kumpara tayo ng isang maganda-ganda. Ayan. Ito, parang maliit nga. Ito, parang maliit nga yung script niya. Itong isa, parang boulder. Pag binaliktad, Malaki naman yung isa. Ito. Yung isa, parehas lang sila. Walang nagbago. Pero pag obverse, may pagkakaiba. Maliit to, malaki yan. Tapos pag ito pinasok mo, pasok na pasok siya. At ito, hindi. Pero kung totoong ang presyo niya eh kahit tig 50 pesos, ibebenta ko to. Kung may bibili. Kaso lang, wala eh. Tapos ito naman, may presyo ito sa Numista na ang extra fine niya ay 17 pesos at saka ang almost uncirculated niya ay 18. Ito. Pero ito walang presyo. Pero paano kaya nasasabing 50 to 100 ito? Tapos may mga nagsasabing 1,000 to 5,000. Ba kahit 1,000 lang ang isa nito, meron akong 7,000 dito. Bebenta ko to kung kailangan nila. Kasi meron pa naman ako ditong hindi pa napagpilian na ano eh, ng mga 5 cents. Kasi plano ko rin bumuo ng 5 cents ng series niya. Oh. Oh. Tapos meron pa akong napili ito, yun, mga magagandang klase ito, may mga makikintab. Ito. Mga makikintab-kintab to.
Yun namang madudumi, pwede namang linisin yun eh. Para maging malinis.